Sa isang malayong bayan sa gitna ng isang mahiwagang kagubatan, may isang maliit na nayon na palagi nang binabalot ng hiwaga. Sa nayong ito, ipinanganak si Alina, isang batang babae na may pambihirang abilidad. Naririnig niya ang mga tinig ng hangin. Ang mga bulong ng kalikasan ang kanyang gabay, dahilan upang siya'y bansagang babaeng alawin, ang tagapag-ingat ng mga lihim ng hangin at kalikasan. Sa murang edad, napansin ng mga taga-nayon ang kakaibang kakayahan ni Alina. Siya ay tahimik ngunit alam niya kung kailan babagyo, kung kailan dapat mag-ani, at minsan pa, iniiwasan niya ang mga panganib na tila naririnig lamang niya. Gayunpaman, may mga tao sa nayon na hindi naniniwala sa kanyang kakayahan. Ang ilan, gaya ng matandang albularyo na si Mang Timo, ay palaging may pagdududa. Ang hangin ay kapritsoso, bata, madalas niyang sabihin kay Alina. Hindi dapat ito pagkatiwalaan. Ngunit hindi siya pinansin ni Alina. Sa bawat araw, mas lalo niyang minahal ang hangin at ang mga lihim nitong dala. Siya ang nag-iisang tagapangalaga ng bayan sa ilalim ng mga tala at mga ulap. Ngunit darating ang araw na ang kapayapaang ito ay mawawala. Isang gabi, habang isang malakas na bagyo ang paparating, narinig ni Alina ang isang kakaibang bulong. Isang pamilyar na tinig, ngunit hindi ito mula sa kalikasan, isang boses ng tao. Sinundan niya ang tinig hanggang sa makatagpo siya ng isang sugatang mandirigma na nasa gilid ng kagubatan. Ang mandirigma ay nagpakilalang si Ryan, isang bayani mula sa kaharian ng Lira, na tumatakas mula sa isang kalabang puwersa na nagtatangkang sakupin ang kanyang lupain. Ito ang tanda, bulong ng hangin kay Alina. Ang dilim ay darating. Habang nagpapagaling si Ryan sa tahanan ni Alina, isinalaysay niya ang mga nangyari. Hinahabol ako ng mga nilalang ni Haring Dravas. Isang malupit na hari na kayang kontrolin ang hangin upang sirain ang lahat ng tumataliwas sa kanyang kapangyarihan. Layunin niyang sakupin ang buong kaharian ng Lira, pati na rin ang inyong bayan. Ang mga mata ni Alina ay lumalim sa takot. Ang kapangyarihang kontrolin ng hangin ay isa sa mga pinakadelikado, lalo na sa kamay ng isang tirano. Si Ryan ay nagpasyang manatili sa nayon ng ilang araw upang makapagpahinga, ngunit napansin niya ang hindi pangkaraniwang kapangyarihan ni Alina. Ikaw ang susi, sabi ni Ryan isang gabi habang nakatingin sa mga bituin. Ang kapangyarihan mo, ang kakayahan mong makinig at makipag-usap sa hangin, iyon ang kailangan upang mapigilan si Haring Dravas.
Hindi nagtagal, napansin ni Alina dumarami ang mga kakaibang pangyayari sa kanilang paligid. Ang mga hayop sa kagubatan ay nagiging mabangis, at ang mga pananim ay tila nawawala sa kanilang siklo ng paglago. Alam niyang ito ay epekto ng lumalapit na banta ni Dravas. Nagsimulang maghanda ang buong nayon. Ang mga mandirigma tulad ni Batu at Luna, dalawang kilalang mag-asawang mandirigma, ay nagtipon ng mga boluntaryo upang sanayin ang mga kalalakihan at kababaihan ng nayon para sa nalalapit na labanan. Ang matandang albularyo na si Mang Timo ay nagbigay ng kanyang mga alingasngas at kwento tungkol sa mga sinaunang kasangkapan ng proteksyon, habang ang manghuhulang si Ina Darna ay nagpahayag ng mga misteryosong pahiwatig mula sa kanyang mga baraha. Si Ryan ay nagsilbing guro kay Alina. Tinuruan niya itong gamitin ang kanyang kapangyarihan sa tamang paraan upang hindi lamang makinig sa hangin kundi makipag-ugnayan dito, kontrolin ito, at gamitin bilang armas laban sa mga kaaway. Sa tulong ni Luna at Batu, ang mga tao sa nayon ay natuto ng mga estratehiya sa pakikipaglaban. Naging mas malapit si Alina kay Ryan habang, habang pinapanday nila ang kanilang pagkakaibigan. Isang gabi, biglang dumating ang mga tauhan ni Haring Dravas, mga nilalang ng dilim, mga mandirigmang binigyan ng kapangyarihan ng hari upang maghasik ng lagim. Pinamunuan sila ni General Morak, isang mabagsik na general na tinuturing na kanang kamay ni Dravas. Ang kanyang mga tauhan ay pinalibutan ng nayon, handang sumalakay. Sa gitna ng kaguluhan, ang hangin ay nagdala ng isang babala. Si Dravas ay papalapit. Si Ryan, Alina, Luna at Batu ay nanguna sa pakikipaglaban. Gamit ang kapangyarihan ng hangin, pinapahinto ni Alina ang mga sandata ng kalaban habang pinuprotektahan ang kanilang mga kababayan. Si Ryan, kasama ang kanyang espada na tinawag na Alumir, ay lumaban sa mismong si General Morak, habang sina Luna at Batu ay nanguna sa pagsalakay sa mga katauhan ng kalaban. Ngunit habang tumatagal ang labanan, dumating na rin ang mismong hari. Si Haring Dravas, na nakasuot ng isang baluting nililok ng hangin at dilim, ay humarap kay Alina at Ryan. "Kayong dalawa lamang ang nakakahadlang sa aking tagumpay," sabi niya habang binubuksan ang mga kamay upang ipatawag ang isang malakas na buhawi. Nagpalitan ng malalakas na atake si Dravas at si Alina. Bagaman malakas si Dravas, hindi niya naunawaan ang totoong kakayahan ng hangin, ang pagkakaroon ng balanse. Samantalang si Alina, na ipinanganak at lumaki sa nayon, ay natutong mahalin ang kalikasan at protektahan ito.
Sa huling pagkakataon, pinagsama ni Alina at Ryan ang kanilang mga lakas. Tinawag ni Alina ang hangin mula sa apat na sulok ng daigdig at sa pamamagitan ng kapangyarihang ito, pinaloob niya si Dravas sa isang ipu-ipong walang katapusan. Gamit ang espada ni Ryan, tinuldukan nila ang kapangyarihan ng hari. Matapos ang tagumpay, bumalik ang kapayapaan sa kanilang bayan. Si Ryan, bagaman bumalik sa kanyang sariling kaharian, ay hindi kailanman kinalimutan si Alina. Ang kanilang pagkakaibigan ay naging simbolo ng katatagan sa harap ng dilim. Si Alina, ang babaeng alawin, ay nanatiling tagapag-ingat ng hangin at ng kalikasan. Sa bawat bulong ng hangin, naririnig niya ang mga kuwento ng mga bayani, ng mga magigiting na mandirigma tulad nina Luna at Batu, at ng kaibigang mandirigma, si Ryan.